SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Isang paalala, ang video na ito ay ayon lamang sa aking sariling pananaliksik. Hindi ko nais na pilitin ang sino man na maniwala sa videong inyong matutunghayan. Kung hindi kayo kumbinsido sa mga impormasyon at taliwas ang inyong paniniwala sa kaalamang aking ilalahad, maaari kayong gumawa ng sarili ninyong pagsisiyasat para sa inyong kakontentuhan. Ang videong ito ay gabay lamang sa mas malalim na kaalaman at pag-intindi at hindi gawa ng isang propesyonal. Naniniwala ako na malaya tayong magbigay ng opinyon at suhestyon bilang malayang mamamayan ng Pilipinas. Maraming salamat po.
Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Saan ka man parte ng mundo, ako po si Bong Lustre, ang nagsasabi ng pag walang knowledge, walang power. Ako rin po, your kaibigang neighborhood. At ako ang pambansang jologs ng Pilipinas. Ngayon lang po, gusto ko lang po sabihin sa inyo, kanina po ng 5:40 a.m., pumanaw na po si Congressman Edward Solon Hagedorn, yung Congressman 3rd District ng Palawan. Ayon po sa aking source na si Engineer Rodolfo Garubo, kaninang madaling araw pa po, namatay si Congressman Hagedorn. Ako at ang aking buong pamilya ay nakikiramay po kay Congressman Hagedorn na pumanaw na po ngayong October 3, 2023. Ayun lang po. Gusto ko lang pong sana sabihin na sorry for your loss at condolence po sa family ni Congressman Edward Hagedorn. Bye! Maraming salamat. Kung nagustuhan mo itong video na to, i-like mo na rin at i-share. Thanks! Bye!